Umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Bilang pagsunod sa utos ng Panginoon Diyos, ipinamahagi ng mga kapatid sa distrito ng Sultan Kudarat ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng musika. Tunghayan natin ang mga pangyayari sa idinaos na Musical Evangelical Mission sa report ni kapatid na Pearl Obligado.
Masiglang nilahukan ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal sa distrito ng Sultan Kudarat ang isinagawang Musical Evangelical Mission na ginanap sa Provincial Cultural and Sports Complex sa lalawigan ng Sultan Kudarat. Kasama ng mga kapatid ang kanilang mga panauhing mahal sa buhay at mga kaibigan na hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Iba't ibang mga pagtatanghal ang inihandog sa aktibidad. Kabilang narito ang mga awitin mula sa pagsamba ng kabataan, choral presentations, solo and duet performances. Ang lahat ng ito ay mula sa original music ng Iglesia ni Cristo. Ang naturang aktibidad ay naging daan upang mapalakas ang pananampalataya at nagbigay inspirasyon sa marami upang lalong makilala ang mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po dito sa Isulan, Sultan Kudarat, ako po si kapatid na Pearl Obligado para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.